Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Magluluto ako ngayon ng putong bilanghoy. Ayan, binalatan ko na yung kamuting kahoy. Ayan po, ito na yung ating gadgaran. Maliit po siya, yung maliit po siya. Meron din kasi itong malaki at saka sobrang liit. Pero dito tayo sa katamtaman ang laki. Ayan, umpisahan na natin ang ating paggadgad ng kamuting kahoy. Malambot naman siya gadgarin. Matagal na ako na di nagagawa ng puto o kaya mga kakanin, matagal na. Dati nung pandemic, araw-araw ako nagagawa ng mga kakanin. Kaya nagsitabaan kami nung pandemic, wala akong ginawa kundi magluto nun eh. Pag nangawit yung isa, dito naman tayo sa isa. At ito na, tapos na yung ating paggadgad. Pinagpawisan ako. Simutin natin kasi sayang. Meron kasi sa loob. Tapos pipigaan natin to. Ayan. Tingnan nyo. Ayan lahat. Pipigaan natin to. Ayan oh. Kasi kailangan ito patuyuin siya. Para maganda yung ating puto. Hindi siya buo-buo. Pero bago ko to pigaan, magawa muna ako ng bukayo nito. Ating, ano yun, kinayod na nyo. Naglagay tayo ng asukal para gawin natin bukayo. Maganda sana nito yung ano, yung medyo matigas lang. Tawag sa amin luparon. Kaso dyan sa palengke ngayon, yung mga nyog, ano na eh, matigas na. Buti nakahanap ako ng may puti pa.
Ganyan lang ang gagawin natin. Halo-halo lang kasi nasusunog to eh. Kaya kailangan halo-haloin lang natin. Siyempre, titimplahan natin kung tama yung tamis niya. Medyo light lang siya kasi yung wash na sugar ang ating nilagay. Haluin lang natin hanggang sa maluto siya. Yung apoy nito dahan-dahan lang. Ayan, pinatay ko na yung ating apoy. Ating ginadgad, bali pinigaan na to. Kailangan pinong-pino to. Ayan. Tapos pagkatapos natin pigain, ayan, paghiwa-hiwalayin natin para maganda yung ating puto. Yung llanera to ng ating pinagluluto cassava cake. Ayan. Llanera talaga to ng leche flan. Ayan, tapos ito oh. Dito natin ilalagay yung ating puto. Umpisahan na natin. Ayan, lagyan muna natin ng kalahati. Ayan. Tigkakalahati lang muna. Maganda pag kinakamay mo kasi, ayan o, nararamdaman natin pag may buo-buo na dudurog natin. Lahat siyang kalakalahati lang. Dito naman tayo, ayan. Kalahati lang sa llanera. Lalagyan na natin ng bukayo.
May bao pa ng niyog. Konti lang yung dito, oh. Lagyan natin ulit ng kailangan kalahating kamuting kahoy. Tuloy-tuloy ko lang ang paglagay. Yung isa di ko nilagyan, baka kulang yung ating kamuting kahoy. Ayan. Tatakpan na natin to siya ng ating kamuting kahoy. Ayan. Kailangan puno. Katulad niyan, oh. Yung matatakpan yung ating bukayo. Ayan, ipagpatuloy ko lang na isasalang na lang natin yan sa steamer. Ayan. Ayan, gumamit tayo ng malaking steamer. Ayan, oh. Itong hinaharang ko to sa hangin. Gumamit tayo ng malaking steamer. Ayan. Gumamit tayo ng malaking steamer para isang salang lang yan. Lagay ko na yung ating mga puto. Nilagay ko na yung ating puto. Pinapakulo lang natin yung tubig. Sinalang ko na. Ayan. Steam natin yan ng 45 minutes. Ayan, nilagyan ko siya ng towel kasi para yung ano niya, yung ano yun, yung parang singaw niya hindi mapunta sa ating puto. Ayan. At ito na yung ating puto. Bale, 41 minutes na. Tingnan natin. Aray. Oh, ayan. Oh, tikman natin kung luto na siya. Ayan, tingnan natin kung luto na siya. Ayan, luto na, oh. Oh, wala nang hilaw-hilaw. Na siya. Tikman natin. Masarap. Ayan, tikman na natin. Kinain ko na nga eh.
Masarap. At ito na yung ating puto. Ang sarap niya. Hahanguin ko na yon. Ang sarap. Tapos magkakape ako. Ang sarap niya. Ayan lang po. Sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa video ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sarap! Ayan na siya. Luto na. Tatanggalin na natin lahat yan. Ayan na yung ating puto. Puto na kamuting kahoy. Tinanggal ko na. Ginaganyan lang yan. Oh. Ayan. Ito pa rin. Ito na. Ayan. Tapos matatanggal na yan. Ayan yung pinagtanggalan natin. Tapos meron pa ito. Yay! Ay, hindi na kasya. Yay! Ayan yung ating putong kamuting kahoy.